Yan. So good morning guys. Ngayon ay araw ng linggo. Andito tayo ngayon sa pinagtatrabaho natin. So bakit nga ba tayo andito sa pinagtatrabaho natin kahit linggo? So mag-overtime tayo ngayon dahil nga may mga dumating na unit galing Japan, mga knockdown. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo, pupunta tayo dun sa mga truck na yon para tingnan natin yung mga assembly natin. O tara, punta tayo. So ayan, kung makikita nyo, ito yung mga cowl ng mga truck na galing Japan. Ayan, hanggang doon. Ayan o, punta tayo sa likod. Ayan, gumagawa na rin sila. Ito yung mga ano, ito yung mga knockdown. Ayan, yung mga cowl pa. So bali ilan to? 1, 2, 3, 4, 4. Ito yung mga assembly natin. Sana nga, ito nga lahat yung assembly natin. So ayun na nga, naipakita ko na sa inyo yung mga a-assemble natin. So yun nga lang ay tingin ko hindi tayo makakapag-upload ng video kasi nga mag-a-assemble nga tayo ng ano, ng truck. Pero sa ipapakita. Hey! Ayan, makikita niyo mga aso. Malalaki. Ayan o. Wow. Ito sa kabila. Grabe laki ng aso. Eh! Okay ka! Yan ah. Ang laki ng aso. Papakita ko sa inyo. Yan o. Wow, lalaking aso yan. Anong tawag dyan pare? Ha? German. German. German Shepherd yata yan. <laughs> Laki oh. Eh, okay. Yeah, thank you. Yun, so ayun na nga ano, lalaki ng aso, ang ingay. <laughs> So yun, tulad sabi ko sa inyo kanina na hindi muna tayo makakapag-upload ng video, hindi muna tayo makakagawa ng video kasi nga mag-a-assemble tayo. So tingin ko mga isang linggo ito bago tayo hindi makapag-upload na naman. Tulad ng dati na, yun nga, hindi nga tayo nakapag-upload ng video, di ba? Kasi nga nag-assemble tayo. Pero ano, gagawa ako ng mga short clip na video. Pagkasama-samahin ko na lang para makita nyo yung update dun sa pag-assemble natin. Yun, so tingin ko hanggang dito lang siguro itong video na to at sana pala suportahan nyo yung mga video natin na mga unang ginawa natin, ano. Panoorin nyo rin yan. Trabaho na tayo.